Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Lifestyle check sa mga DPWH officials, aarangkada na.
Pamahalaan dapat umanong kumonsulta sa mga Pilipino sa ibang bansa para raw masolusyonan ang mga problema ng Pilipinas.
Bilyong-bilyong pondo para sa flood control, isinusulong na ilaan na lang sa edukasyon at kalusugan.
Ang Pilipinas binansagan ang China o ng China bilang promotor daw ng gulo sa West Philippine Sea.
Itong monitoring sa malalaking proyektong may kaugnayan sa transportasyon, mas palalakasin pa ng DOTR at ng DBM.
At ang DILG nilinaw na walang utos na bumili ng armas ang PNP.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes, mga kabrigada, August 29, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Maglulunsad ng task force ang Department of Public Works and Highways para daw imbestigahan ang pamumuhay ng ilang opisyal ng ahensya. Ayon po kay Secretary Manuel Bonoan, layo ng hakbang na mapanagot ang mga sangkot sa umano'y maanomalyang flood control projects. Kabilang daw sa mga sisilipin ang ilang technical members, legal officers at iba pang bureau na may kinalaman sa flood control projects sa Bulacan, Mindoro at Iloilo. Bukas din umano ang DPWH kung isasailalim sa third-party investigation, gaya ho ng pagbusisi ng Commission on Audit. Nauna nang nagpahayag si Bonoan na handa siyang sumailalim sa lifestyle check, gaya ho ng paglalabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN.
Brigada Balita Nationwide.
House leaders, handa rin daw hong sumailalim sa lifestyle check. Susunod na ombudsman naman, dapat daw ikonsidera ang pagbawi sa utos sa nagbabawal sa pagsasapubliko ng kanilang mga SALN. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuportahan ng mga lider sa Kamara ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos na sumailalim sa lifestyle check ang lahat ng opisyal ng gobyerno na magsisimula sa DPWH. Sa pulong balitaan, sinabi ni Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. na pabor siya sa panawagan, ngunit kinakailangan ay isama ang lahat sa lifestyle check, pati na ang hudikatura. Naniniwala rin si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na walang magiging problema kung sasaklawin ng pagsusuri ang mga miyembro ng Kongreso at Judiciary. Pero tiyak niya na iginagalang ng Pangulo ang pagiging co-equal branch ng gobyerno. Ipinaliwanag nito na inaasahan naman talaga sa lahat ng mga opisyal ng pamahalaan na mamuhay ng simple at magsilbing halimbawa.
Dagdag pa ng kongresista, tila kailangan ng ikonsidera ng susunod na ombudsman na bawiin ang kautusan na nagbabawal sa pagsasapubliko ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Dito kasi makikita ang lahat ng kita o yaman ng mga nanunungkulan sa gobyerno, kaya sa ngayon ay walang basehan ng publiko na masusuri at maikukumpara ang yaman ng government officials kung tugma sa lifestyle. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinayuhan naman ni Vice President Sara Duterte ang Administrasyong Marcos na mag-ikot-ikot din daw sa iba't ibang bansa para po kumonsulta sa Filipino community hinggil sa mga solusyon sa problema ng Pilipinas. Ayon po kay VP Sara, mas alam daw ng mga Pinoy abroad ang best practices na maaaring i-apply sa bansa dahil sila mismo ang nakatira at nakaikot sa iba't ibang panig daw ng mundo. Sa ganyang paraan, anya ay mas madaling matutukoy kung alin ang doable at epektibong hakbang na pwedeng gawin sa Pilipinas. Biro pa ho ni VP Sara na baka kailangan na ho niyang maningil ng consultation fee sa dami ba naman daw ng mungkahi at suggestion na ibinibigay daw ho niya sa gitna ng mga isyong kinahaharap ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang nilinaw na hindi lahat ng taga-DPWH ay sangkot sa anomalya ng flood control projects. Brigada Maricar Sargan sa balita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Malacañang na hindi lahat ng opisyal at empleyado ng Department of Public Works and Highways ay dapat madamay sa isyu ng maanomalyang flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi naman daw lahat ng nasa DPWH ay sangkot sa anomalya. Ito rin daw ang dahilan kaya maingat si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbanggit ng mga pangalan upang hindi masangkot ang mga inosenteng walang kinalaman sa issue. Kasunod ito ng pahayag ni Senator Panfilo Lacson kung saan inilarawan niya ang DPWH bilang isang malaking criminal syndicate dahil sa mga irregularidad sa flood control projects. Dagdag pa ni Castro, nagpapatuloy ang masusing investigasyon upang matukoy ang mga tunay na responsable, malinis ang ahensya at maituwid ang mga pagkukulang sa pagpapatupad ng mga proyekto.
Opo, kaya nga po hindi nagbabanggit agad ang Pangulo kung sino man agad ang involved dito dahil ayaw niya pong makasagasa ng mga inosenteng tao na hindi man involved. Kung yan po ang pananaw ni Senator Lacson, tandaan po natin, hindi naman po lahat ng tao sa DPWH ay maaaring involved. At katulad ng ginagawa po ng Pangulong Marcos Jr., pinapaimbestigahan niya po lahat para po malinis at maiayos kung ano po ang naging pagkakamali sa mga maanumalyang flood control projects.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isang senador umaasang magkakaroon ng reallocation sa 243 billion pesos na flood control funds para naman sa sektor ng edukasyon at kalusugan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino ang muling pagsuri sa proposed 243 billion pesos na flood control budget para sa susunod na taon. Ayon kay Aquino, kung may makita sa nasabing pondo na hindi naman ganun kahalaga ay mahalagang malaan ito sa ibang prioridad tulad nga ng edukasyon at maging kalusugan. Anya, mahalagang mailipat ang mga matatapyas na pondo sa dalawang sektor bilang ito ang isa sa mga pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, kung mabibigyan ng sapat na pondo ang edukasyon ay tiyak rin naman na mas mabilis na mareresolba ang problema sa libong classroom backlog at maging kakulangan ng mga school equipment. Samantala, tiwala naman senador na mababawasan ng pondo para sa flood control sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpakawala na naman ng maanghang na banat at walang basihan na banat ang China matapos nga ho yung isinagawang joint naval drills ng Pilipinas, Canada at Australia sa West Philippine Sea. Ayon po sa tagapagsalita ng Chinese Defense Ministry na si Zhang Xiaogang, hindi raw humuhupa ang tensyon sa rehiyon dahil tila kinakampihan daw ng ibang bansa pa ang Pilipinas. Dagdag pa ho niya, malinaw umanong lumalabas ang bansa, itong Pilipinas tayo, bilang disruptor of peace at troublemaker dahil sa patuloy daw ho na pakikipag-alyansa sa ibang mga bansa. Sa kabila nga ho ng mga batikos, iginiit ng pamahalaan na layo ng naturang drills na palakasin ang security at tiyakin ang kalayaan sa paglalayag sa West Philippine Sea.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DepEd naman mga kabrigada, tiniyak ang pagtugon sa mga nasirang gamit ng mga estudyante dahil huyan sa pagbaha. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglaan ang Department of Education o DepEd ng 4 million pesos para mabigyan ang disaster-hit schools ng mga learning recovery kits na target ipalit sa mga learning materials na nasira ng bagyo at baha. Inilunsad ang naturang mga kits na tinawag na Edukahon sa Tabaco National High School sa Albay. Kada kit ay naglalaman ng notebooks, mga lapis, rulers, laminated posters, hygiene packs at first aid kits. May ilang naglalaman ng karagdagang mga kagamitan gaya na lamang ng solar panel sets depende sa pangailangan ng apektadong paaralan. Ayon sa DepEd, ipamamahagi ang mga kits sa tatlong levels para sa temporary classrooms, mga gurong may instructional materials at mga mag-aaral na may individual supplies.
Sa huli, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara na sa pamagitan ng Edukahon, matitiyak na maipagpapatuloy ng mga estudyante ang pagkatuto sa kabila ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sensitibong balita lamang po, ang PNP Women and Children Protection Center kinundena ang pang-aabuso ho sa isang babaeng pulis sa Marikina. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng Women and Children Protection Center ng Philippine National Police ang pang-aabuso sa isang babaeng pulis ng dalawang kabaro nito sa Marikina City. Ayon kay WCPC Acting Chief Brigadier General Maria Sheila Portento, malinaw na paglabag sa karapatan at dignidad ng kababaihan ang insidente at hindi dapat binabalewala. Giit niya, walang puwang sa hanay ng PNP o sa anumang lipunan ang sinumang gagawa ng karahasan laban sa kababaihan at kabataan. Dagdag pa ni Portento, dapat papanagutin ang mga sangkot at kailangan ng pagtutulungan upang matuldukan ang anumang uri ng harassment sa lugar ng trabaho. Nabatid na naisampa na ang kasong kriminal at administratibo laban sa mga sangkot na pulis na kasalukuyang nasa restrictive custody at dinisarmahan na. Samantala, tiniyak naman ng mga otoridad ang pagtugon sa psychosocial needs ng biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOTR at ang DBM magsasanib puwersa para ho mas mabantayan daw ang malalaking proyekto sa transportasyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkasundo ang Department of Transportation at Department of Budget and Management na palakasin ang pagbabantay at pagsusuri sa mga malalaking proyekto sa transportasyon gamit ang digital monitoring at aktibong pakikilahok ng mamamayan. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, ang lahat ng proyekto ng gobyerno ay dapat direktang makinabang ang mga Pilipino, lalo na ang mga commuter. Tinawag na Digital Information for Monitoring and Evaluation Project. Gagamit ito ng modernong teknolohiya gaya ng satellite, drone at geotagging para makita ang aktwal na lagay ng mga proyekto. Mayroon din itong mekanismo kung saan maaaring magsumite ng ulat at feedback ang publiko upang tiyakin ang transparency. Sa ilalim ng kasunduan, magbibigay ang DOTR ng kumpletong datos sa DBM tungkol sa lokasyon, progress sa target na timeline ng mga proyekto sa transportasyon. Kasama rin dito ang pagsusuri sa epekto ng mga proyekto sa kapaligiran at komunidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itinanggi naman ng DILG na nagkaroon ng reorganization sa PNP na dahil sa di umano'y hindi pagsunod ni General Nicolas Torre III sa utos daw ni Interior Secretary Jonvic Remulla na bumili ng armas. Paliwanag po ng ahensya, nag-ugat naman itong issue na to sa paghingi ni Remulla ng assessment mula kay Torre tungkol sa isang unsolicited proposal para nga ho bumili ng 80,000 firearms para ho sa PNP. Nilinaw ng kalihim na hindi maaaring isulong ang naturang procurement maliban na lamang kung meron pong congressional insertion. Dagdag pa ng DILG sa PNP anniversary noong August 12 ay sinabi ni Torre na hindi niya nakikitang kailangan ang naturang armas at sumang-ayon naman daw dyan si Remulla. Binigyan diin ng ahensya na walang anumang direktiba mula sa kalihim para bumili ng armas.
Brigada Balita Nationwide.
Matagumpay na nagtapos ang 772 na mga recruits ng Fire Basic Recruit Course ng National Fire Training Institute, Class Mandasig. Yan ho'y sa Camp Vicente Lim sa Calamba City, Laguna. Dumalo bilang guest of honor at speaker si Senador Bong Go na principal author at co-sponsor ng Republic Act No. 11589 o yung BFP Modernization Law. Sa kanyang talumpati, binigyan din ng senador ang kahalagahan ng pagpapatibay sa Bureau of Fire Protection sa pamamagitan ng modernisasyon ng kagamitan, pagpapalawak ng bilang ng mga tauhan, at pagbibigay ng specialized trainings upang mas mapabuti ang serbisyo sa publiko.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, kabrigada, alam ho ba ninyo ha na maaring o maraming kabataan ngayon ang mas sanay na sa soft drinks? Oy, makinig kayo at milk tea kaysa po sa pag-inom ng simpleng tubig. Lagi nating tandaan na ang tubig ang tunay na kailangan ng ating katawan para po manatiling alerto at malusog ang mga kabataan. Kapag kulang ho kasi sa tubig o yung dehydrated, eh mabilis napapagod, sumasakit yung ulo at bumabagal ho ang concentration ng mga bata. Kaya't ugaliing paalalahanan ng inyong mga anak na uminom ng tubig. Pwede kayo magdala ng tumbler, oh. Lalo na kapag nasa eskwela, naglalaro o abala sa gadgets. Ilagay din sa kanilang bag, yun nga ho yung mga tumbler at siguradong ay may baon po silang inumin saan man sila magpunta. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nasa labas na ho ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Jacinto. Huli itong namataan sa layong 640 kilometers west ng Iba, Zambales. Sa kasalukuyan, inaasahang makararanas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan ang Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Quirino at Nueva Vizcaya. Bunsod ho yan ng trough ng Bagyong Jacinto. Sa Visayas naman, Zamboanga Peninsula, Dinagat Islands, Occidental Mindoro at Palawan, asahan po ang maulap na kalangitan. Samantala para sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa, asahan pong bahagyang maulap hanggang maulap na papawirin na may pulo-pulong pag-ulan dahil po yan sa hanging habagat.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.